Isang mapagpalang araw po sa lahat. Great is God's faithfulness sa another day ng ating buhay. Isa na namang opportunity na pakinggan at mapag-aralan ang mga love letter, ang mga salita ng ating Panginoon to encourage and mold us every day. Kaya po, bago pumasok sa work, sa school, o kahit anumang gawaing bahay, importante na makapagbaon, makapag-recharge, full charge ng salita ng ating Panginoon. Amen? Welcome po ulit sa Diakonos. Ito po ang ating online Bible Study Ministry at ang topic natin today ay Walking in the Light. Ito po ang Bible Study number forty-seven. Kung wala kang lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo. Ang verse natin today is found at First John one seven. But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, His Son, cleanses us from all sin. Mga kapatid, we have a verse starting with a word but. Kung meron yan, ibig sabihin we have to understand the previous verse. Ang, so basahin po natin ang First John one, five to seven. This is the message we have heard from Him and proclaimed to you, that God is light, and in Him no darkness at all. If we say we have fellowship with Him while we walk in darkness, we lie and do not practice the truth. From the passage that we read, maintindihan natin na si Apostle John is making a contrast about walking in the light and walking in darkness. Mga kapatid, mga kapatid, there are three things that I want to share to you today. Number one, walking in the light means walking according to the will of God. That is what fellowship with God means. Pero when we walk in darkness, in sin, and we say we walk in the light, nagsisinungaling tayo. Alam niyo po, meron tayong natural urge to hide our sin. According to John three twenty, we read, everyone does evil hates the light and will not come into the light for the fear that their deeds will be exposed. Christian living, mga kapatid, involves examining our hearts always, exposing sin at para hindi na lumaki at magbunga ng kasalanan. Alam niyo po, mga kapatid, Christian living is never-ending repentance. Christians do not claim they have sinless perfection, but Christians live in sinning-less progression. Ito ang ibig sabihin ng walking in the light. Number two, if we walk in the light, we have fellowship with one another. Nagpapalakasan tayo sa isa't isa. When I was younger, I always hear yung kasabihang, birds with the same feather flocks together. First Corinthians fifteen thirty-three ang sinasabi, ang masamang kasama ay nakakasira ng mabuting pagkatao. Mga kapatid, ang mga mananampalataya ay may natural na ecosystem. Ang utos sa Great Commission, make disciples, teaching them to obey everything I have commanded you, implies na ang ecosystem mo emanates from your mandate to push God's agenda here on earth. Alam niyo po mga kapatid, right relationship with God leads to right relationship with others.
But make no mistake, even churches, churchgoers are not perfect, and sometimes there will be misunderstanding. But we choose God's light. God's light is for reconciliation rather than division. It brings us to fellowship with one another. Ang sabi ng Hebrews ten, twenty-four to twenty-five, and let us consider how to stir up one another to love and good works, not neglecting to meet together as is the habit of some, but encouraging one another, and all, and all the more as you see the day drawing near. Number three, our light is meant to be shared. Mga kapatid, our verse, First John one seven, ended in a beautiful note. And the blood of Jesus, His Son, cleanses us for, from all sin. Ngayong araw, meron po ako maikling story about kay Martin Luther. Martin Luther po one day had a dream. And in his dream, he stood before God. And Satan was there to accuse him. And when the books were opened, the accuser, si Satan, pointed to him his sin after sin after sin in his life. Alam niyo po, after siyang inakusahan ni Satan ng napakarami niyang kasalanan, he was in despair. But he remembered the cross. In turning to the devil, he quoted First John one seven, he said, The blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. Mga kapatid, we have hope found in Jesus because His blood cleanses us from all sins. And this hope, mga kapatid, ay dapat mamutawi sa buhay natin. Ang sabi ng Matthew chapter five verses fourteen to sixteen, kayo ay nagsisilbing ilaw sa mundo at ito ay makikita na tulad ng lungsod na itinayo sa ibabaw ng isang burol na hindi maitago. Walang taong nagsindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakpan ng takalan. Sa halip, inilalagay ang ilaw sa patungan upang magbigay liwanag sa lahat ng nasa bahay. Ganon din ang dapat ninyong gawin. Pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at pupurihin nila ang inyong amang nasa langit. Mga kapatid, as we close this Bible study ngayong araw ay tandaan natin ang kahalagahan ng walking in the light. Una, una, ang paglalakad sa liwanag ay nangangahulugang pagsunod sa kalooban ng Diyos, pagsusuri sa ating mga puso at patuloy na pagsisisi. Ito, pangalawa, ang paglalakad sa liwanag ay nagdadala ng fellowship hindi lamang sa Diyos kundi sa isa't isa. Ang ating relasyon sa Diyos ay nagbubunga ng tamang relasyon sa ating kapwa mananampalataya, nagdadala ng pagkakaisa at pag-ibig. Pangatlo, ang ating liwanag ay hindi lamang para sa atin, ito ay para ibahagi sa mundo. Ang pag-asa na natagpuan natin kay Jesus ay naglilinis ng lahat ng ating kasalanan, ay dapat na makita sa ating buhay. Naway maging ilaw tayo na nagdadala ng pag-asa at liwanag sa mga nasa kadiliman. Mga kapatid, magpatuloy tayong maglakad sa liwanag ng Diyos. Ibahagi ang kanyang pag-ibig at katotohanan at maging ilaw sa mundo para sa kaluwalhatian ng ating Ama na nasa langit. I really hope that you are blessed, mga kapatid, kasi ako ay na-blessed din. Let's pray po. Ama naming nasa langit, Kami po ay nagpapasalamat sa iyong salita na nagbibigay liwanag at gabay sa aming buhay. Tulungan niyo po kaming palaging maglakad sa iyong liwanag na sinusunod ang iyong kalooban at patuloy na nagsusuri ng aming mga puso. Lord, pat- Lord, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan at linisin mo kami sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Naway ang aming buhay ay magbigay liwanag sa iba na makita nila ang iyong mabuting gawa sa amin at pupurihin ka nila. Palain mo po ang aming fellowship. Naway magkaisa kami sa pag-ibig at katotohanan. Gabayan mo po kami sa araw-araw naming pamumuhay at maging saksi ng inyong liwanag at pag-asa sa mundong ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, we are all sinners. As it says in Romans three twenty-three, three twenty-three, for all have sinned and fall short of the glory of God. Pero mahal tayo ng Panginoon. He offers us the gift of eternal life to, through Christ Jesus. Sa Romans six twenty-three, it says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Jesus came to save us from our sins. At ang sabi din ng John three sixteen, for God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. To receive this gift, we must believe in Jesus' life, death, burial, and resurrection. Repent of our sins and follow Him. If you haven't already, I urge you, mga kapatid, to, to make this decision today. Accept Jesus Christ as your Lord and Savior and begin your journey with Him. Kung gusto mo siyang tanggapin, you can talk to Him. You can pray on your own. Sabihin mo, Panginoong Jesus, inaamin ko na ako ay isang makasalanan. Kailangan ko ang iyong kapatawaran. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking kasalanan at muling nabuhay. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Tulungan mo akong mabuhay para sa iyo mula ngayon. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Kung ginawa mo ang mga prayer na yon, ikaw ay isang bagong nilalang na. Iwanan mo na ang dati mong pamumuhay. Maghanap ka ng local Bible believing church at magpa-disciple para mas makilala mo pa ang Diyos. Ayon sa Bible, ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig ng salita ng Diyos. As always, hindi namin hangad ang validation ng mundo. We are only here to share the hope and salvation found in Jesus Christ. Ito po muli ang Diakonos, which means servant, at maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong araw. To God be the glory. I'll catch you in the next video.